Spaghetti wire. Oh my God, anong nangyari? Nawalan ng kuryente yung motor ni tropa pagkatapos lang mai-wiring. Yun oh, tignan nyo naman kung gaano kagulo yung kanyang wiring. Yun oh, nagpa-wiring siya para tumino yung kanyang electrical. Mas lalong lumala mga idol oh. Yun oh, tignan nyo naman kung gaano kasakit sa ulo. Yun, pero pag alam natin yung basic function o kung paano tumatakbo yung wiring, basic lang yan. Okay, palabasin natin yung kuryente. Yun oh, meron na oh, mga idol oh. Oh ha, oh, alright. So, paandar na natin yan. Yun, good morning mga idol. Meron na po tayo ngayong uh, susolusyonan na problema about wiring. Hindi na po umandar yung motor ng ating katropa. Nagpa-wiring lang po siya. No, nagpakabit ng mga accessories. At nakalaunan, nakalaunan mga ilang araw lang ay hindi na po gumana, hindi na po umandar mga idol. Ayan, pero bago tayo magumpisa, no? Ayan, so kung napapansin nyo dyan, ay sinisipa-sipa natin at ayaw talagang mag-start, no? Ayaw umandar. Pero bago natin umpisan yung pag-wiring na ito at magbabaklas, ay shoutout muna tayo sa ating solid na katropa na idol na nagpagawa. Ayan, no? Yun, no? Sa kanyang Sigma na two hundred c c mga idol. Yon na uh, nagpa-wiring kasi walang charging, no? Sinolusyonan natin yan at satisfied siya sa ating gawa mga idol, okay? So dito ay binubuksan ko po yung kanyang headlight kasi dito po lahat nagmumula, no? Dito po lahat yung salarin. So titignan natin yung sitwasyon dito sa loob. Ayan, kasi pinaghihinalaan ko yung kanyang ignition switch, no? Kasi habang sinisipa-sipa ko kanina, habang kinikickstart ko ay hindi man lang umiilaw po yung neutral indicator. No, dapat sana kahit lobat yung battery, pag sinisipa natin ay magka, uh, makikita natin iilaw yung neutral indicator. Okay? Dahil po sa kanyang regulator. So kung napapansin nyo dyan, ay napakagulo talaga, no? At sabi ko sa ating katropa, no, sino yung nag-wiring? Alright. <laughs> At natawa na lang ako sa sinabi niya dahil kilala ko mga idol. Okay? So dito po sa part na ito, sabi ko sa kanya, ulitin na lang natin yung pagkaka-wiring, no? Dahil nga po magulo, baka mamaya imbis na gusto mong umayos, eh masunog pa mga idol. Yan, so tignan nyo naman, no, yung pagkaka-wire. Alright, no? Parang spaghetti pababa, pababa, ano, mga idol, no? Wala nang tumataas. Alright. Tapos hindi na po nagkaroon ng connection Sa kanyang susi mga idol. Uh, hinala ko dito ay meron itong ground mga idol, no? May ground o di kaya lost connection po yung uh, red wire papunta sa ating susi o di kaya lost connection naman po yung accessories wire dito sa part ng susi. Yan. So kung napansin nyo dyan, binibilisan ko ng mga idol at kinakalas-kalas ko muna yung pagkaka uh, salpak dyan, no? Lilinis muna natin at ibabalik natin isa-isa dahil nga po uh, sinabihan na tayo ng may-ari na ayusin nyo lang daw, no? At sana ma-rewire at maayos po yung problema ng kanyang spaghetti wire. <laughs> Alright. So ayan, no, malapit na tayo dito mag uh, matapos, no, kakabaklas. Alright. Dito ay pinagkukunik ko muna mga idol yung accessories wire at saka yung red wire na galing battery, no? Parang rekta yung gagawin muna natin dito at check natin kung may lalabas na positive o accessories, no? Dito sa mga accessories wire sa solid block, sa lahat ng block dyan dapat uh, iilaw yan, no? Pag kini-kickstart. Yon, meron na. Okay? So meron na po siyang accessories wire dito sa harap. Okay? So ngayon naman, try natin pasipa kung iilaw dito sa indicator. So hindi pala iilaw kasi pinagbubunot ko. <laughs> Ano ba yan? Alright. So try na muna natin paandarin. Ay patay, ayaw. So check muna natin yung kanyang kuryente kung naglalabas ito ng positive. Positive, eh, no? Kung naglalabas ito ng kuryente. Kickstart muna natin. Beng, patay. Yari, mukhang walang kuryente mga idol, oh. Yun, so kung napansin nyo, uh, binaklas ko na po yung wiring dito sa harapan niya, yung sa part ng harap kasi may napansin ko may mga putol-putol na maliliit at saka may mga galos-galos na maliliit at yan, tinape na natin at pinagdugtong. Okay? So, pero wala naman itong kinalaman sa part ng accessories at saka sa part ng positive. So dito nga ay tinitester, tester, tinitester ko dito yung C D I. Yan mga idol, ipakita natin. Yung accessories wire na pumapasok sa C D I. Ayan. So, tinitest light ko siya kanina kung yan ay umiilaw. Ayan. So, ulitin natin kasi hindi nakita. Yan, lapit pa natin para mas maganda. Yun, oh. Okay, so itong black na may guhit na, uh, na red, mga idol, yun yung dating supply papunta sa kanyang stator coil. Okay?
Mo kita tiya baligya
So, ito test light natin yun. Papa-kickstart natin kung yun nga ba ay iilaw mga idol. Okay? So, yan, oh, check ko dito.
Lima.
Mukhang na nakakadugtong naman. Ito po yung ating
Oo, oh, ito.
Black na may guhit na red, no? At saka yung accessories wire ay magkasama dapat yan. Okay? Para pasukan po ng positive yung black na may guhit na red, no? Kasi dinikit po natin siya sa accessories wire, no? Para pasukan ng uh, accessories wire yung ating C D I. Okay, so baklasin muna natin. Ah, kasi may napansin ako ditong problema. <laughs> Ayun. <laughs> Nung tinanggal ko yung tape, bakit nakarugtong ito mga idol? Yun, no? Yung dating connection ng primary, no, nagpapunta ng stator, ay bakit nakakunik ito dito sa ating wire na papasok sa ating stator coil, no?
Masus masusunog gad kay ini tikang ini diri ako diri na ni tanggal na kasi ini, tanggal na ini.
Ito yung accessories wire, red yan eh.
Yung primary ini.
Tapos yung red na may guhit na red ay pinagdugtong. <laughs> Bali yung primary type at saka yung A C C wire ay pinagdugtong mga idol.
Diri diri da. Ini ra nga duha amo dito mapabot.
Yon. Hindi sila yung magka-partner.
Eh banyak.
Ito dapat sila yung A C C wire.
Oh, amo diya didi.
Mga idol, pasipan natin yan. Accessories wire yan, solid black.
Adto.
Tapos yung kulay uh, red na, ay black na may guhit na red na papasok po doon sa C D I.
Ini kay access ko ini primary.
Hindi papasok sa stator. Oh my God. Bali ang nangyayari dyan, nagdadalawa na po yung supply, no? From A C C wire at saka primary connection. Yun.
Ini nagkakas. Kaya daw banyak ya daw.
Yan, buti hindi nasira yung ating C D I. Okay, so test na natin yung accessories wire kung meron na. Yun, meron na. Oh. Yun, meron na. Okay na to. Yan, salpakan na natin to ng C D I para masubukan. Salpak, salpak na yan. Yun, oh. Okay. So, ngayon naman, try na natin itong tignan kung may kuryente na pong lalabas. Yun, oh. Right. Kuryente na, oh. Naririnig nyo ba?
Nay.
Okay, so salpak na natin para mapaandar.
Wala na siya.
Ana. Dala tawag.
So, dito nagkaroon ng problema mga idol, oh. Kasi itong, ayan, oh, may kuryente kasi yan kasi umaandar eh. Ayan, oh. Yan po yung black na may guhit na red. Yan po yung primary. Yung nangyari, nakakonect dito sa accessories wire. Nakita nyo naman kanina, di ba, nakakonect. So, tinanggal natin. Kasi itong linya na ito, ito dapat sila sa brake to eh.
Ayan. So ito talaga yung function niyan, tatanggalin talaga yan. Kasi nag-battery operated na nga, ginawa na ng uh, four pin na C D I. No? Ito yung dating linya niya, yung primary. So dahil nag-convert, hindi na nga ito dapat gamitin. Pero nangyari, nakakonect pa rin. Okay? So kaya hindi umandar. Yun, nagloko yung ibang mga function ng wiring. May nasunog pa nga dito, sabi ni tropa. Ay, nasunog. Ano ni? Hmm. Ay, nasunog oh. Yan, nasunog po yung kanyang switch ng brake light. Dito yan eh. Kung magkakabit ka ng brake light, dito.
The wire ito.
Oh, ito.
Mm, kaya siya naginuupod ko kasi adi sugad kasi tas dirik na rekta.
Sus, tudas. Siya na. Maigo na nasunog.
Mm, ganun. <laughs> Mauso pa.
Kaya, buti hindi nasira yung ano. Kasi nakakunik yung primary, tas naka-battery operated pa. Ay patay. Yun, so ipipinish na lang natin. Tapos, itong mga ilang detalye dito, kasi yung sira naman ay susi, ibabalik na lang natin. Alright, so yun lang po mga idol, no? Sana may nakuha kayong tips at kaalaman dito sa ginawa nating video. Alright, so wiring problem, troubleshoot. Ayan, so easy lang naman yan pag alam nyo yung basic. No, lagi nyo tandaan, basic yung pinakamahalaga sa pag-wiring, okay? So dito lang muna tayo. Peace out muna mga tropa. Babalik ko pa yan eh. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat! Bunay.
Ayos. Easy tips.